Taong nineteen seventy-five pa nang mag-umpisang magtanim ng tabako si Tatay Freddy. Noon, nakasanayan niya na ang maglagay lamang ng pataba sa kanyang mga pananim. Yun lang, sa paglipas ng mga taon, napansin nito ang pagliit ng mga dahon at dumadalas ang pag-atake ng mga insekto sa kanyang pananim.
Gas lang. Eh, army worms kung kada kay. Lagyan managadu isu nga spray mi ti idi sir, pag spray mi idi lanit lang kas kada kwa madi da nga ikaskaso. An, agad madi handa mapatay itata
Imbis na kumita, tila nalugi pa ito sa gastos ng kanyang mga pananim, lalo na ngayong El Nino. Kaya isa siya sa mga naimbitahan para sa demonstration ng isang epektibong foliar fertilizer. Ito ay ang Omega Green. Apat na raang pananim nito ay naespreyan ng Omega Green, habang ang natitirang apat na raan na tanim nito ay hindi nilagyan ng anumang pataba bilang control group.
sir. Ato panagdakkel ti bulong na ti mapansin ko pa manag ag, pati ti katayag lumam lamang met na dakkel. Ti kolor halos pares met lang ti kolor ti tabako. Ya or ti numaluton sir, pares met lang ti kolor na. Ngem lang kadakkel ti talaga nga di madakkel met sir. Ipakita ta kilos na ngamin sir, nadagdagsen pay. Nadagdagsen. Kaya kilos da mo ti baybay dandan, no nakalamang ka ti kilos, o di lamang ka mo ti <laughs> bayad. Kasi sir.
Ang dating maliliit na dahon napalitan ng malago at naging luntian at hindi na ito masyadong gumagastos ng pestisidyo laban sa mga insekto. Ito ang pangakong hatid ng Omega Green ng Encom Agri-Marketing sa mga magsasaka.
Na ipagamit yung Omega Green sa demo para mas makita nila kung gaano ba ito uh, makatulong sa kanilang tanim na tabako. Kagaya po sa paglaki, paglapad po ng uh, dahon ng tabako nila at resistensya. Uh, parang kahit nakukulangan po ng tubig is nas nasusustain niya po niya yung paglaki ng tabako nila.
Isa lang si Tatay Freddy sa mga daan-daang magsasakang nais ding matulungan ng Encom Agri-Marketing. Sa tala ng City Agricultural Office, aabot sa siyam na pung ektarya ng lupain ang pinagtatamnan ng tabako sa lungsod ng San Fernando. Umaasa sila na sa tulong ng Omega Green, mas lalaki at gaganda ang produksyon ng tabako sa lungsod. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Omega Green by Encom Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers.